Hello mga mare! Another day, another mini vlog. Eto na nga mga mare ang latest update dito sa pinapagawa namin na second floor dito sa aming maliit na resort. Ngayon nga ay nakaschedule na nilang pinturahan itong pinakang front ng second floor dahil meron ngang gaganaping okasyon dito sa susunod na araw. Kaya naman kailangan ko ng desisyonan kung ano ba talagang gagawin namin dito sa harapan. Napakarami namang magagandang design ngayon na makikita sa internet at kung susundan mo ay medyo magastos at matatagalan. Kaya mga mare, nag-isip ako ng paraan kung paano namin magagaya yung mga design sa hindi magastos na paraan. Kaya gumawa na lang ako ng design para ipag-combine itong tatlong shade ng pintura. Kaya naman eto at kinausap ko na yung pinakang foreman si Atid at sinabi ko sa kanya kung ano yung gusto kong mangyari. Ang unang ko ang ginawa dito mga mare ay pinicturan ko itong pinakang harapan para yun yung inilagay ko sa publisher at doon ko pinaglalagay yung mga iba't ibang combination at yung iba't ibang shapes na may mga iba't ibang kulay ng pintura. Buti na nga lang mga mare at nahanap ko naman yung combination na gusto ko at hindi ako masyadong natagalan sa paggagawa ng design. Meron kasing mga araw mga mare na talagang hindi gumagana yung utak ko. Ganun pala yun. Kapag ikaw ay may ginagawang isang bagay, ay nakadepende din pag minsan sa mood kung gaano mo kabilis matatapos ito. At maganda talaga kapag nai-layout mo at makikita mo yung magiging actual na itsura. Madali mo mapapalitan kung sakaling may hindi maganda. At dito naman sa loob mga mare ay halos tapos na nilang lagyan ng primer itong dingding. Ito palang pagpipintura mga mare ay napakarami din palang proseso. Una nga nilang ginawa ay nilaso nila muna itong pader, tapos saka nila ito nilagyan ng masilya. At nang may masilya na ay ito kinis-kisan hanggang kuminis, saka palang pala lalagyan ng primer. Tapos after ng primer pala mga mare ay doon palang ilalagay ano yung kulay mong gusto. Nung una kasi mga mare doon sa ground floor, yung gumawa ng building ay sila na rin yung pinagpintura ko. Pero mas maganda pala mga mare, itong ganitong pagpipintura ay iuupa mo sa talagang pintor para mas maging pulido at maganda yung kalalabasan. Dito naman sa harapan mga mare ay nilalagyan ni Ate ng masking tape yung pagpipinturahan kasi nga tatlong iba't ibang shade ng pintura, so kailangan nilang umisip ng diskarte kung paano isa sa katuparan yung aking mga kahilingan. Char! Si Daddy naman mga mare ay tinatanggal na itong pinakang sunshade net sa silungan nitong mga nagtatrabaho kasi nga uumpisahan na nilang maglinis-linis dito para pagdating ng event ay kakunti na lamang yung kanilang lilinisin. Ang isa pa mga mare na medyo matagal-tagal na linisin ay ito ding swimming pool kasi maraming kuskusin at maraming dumi gawa nung hindi na natakpan at na-drain yung tubig. Ito pa naman mga maring swimming pool, paglalam na ng tubig ay inaabot ng magdamag bago mapuno. Kaya kailangan na rin itong linisan one day before yung event. Si Daddy ay dito na talaga nakakonsentrate sa pag-iipos dito sa part na ito. Dito kasi sa part na ito mga mare, maglalagay ng pinakang tent kasi dito maglalagay ng buffet ng event. Ang isa pa din nga mga mare sa pinoproblema namin ay ang dami din pa namin ditong buhangin. Kaya kailangan pa nilang ikalat or itabi para hindi dito nakaharang. Ang sunod naman namin mga mare pag-iipunan ay mapalagyan sana itong part na ito ng semento at bubong. Kasi maganda na meron din kaming events place yung may bubong para kung may gustong magpabinyag, kasal, or kahit anumang okasyon, pwedeng dito nila ganapin. Yun yung maganda kapag meron kang ganun na party place kasi walang matumal na buwan kapag ganun. Kahit anong okasyon, pwede may mag-birthday, may mag-debut, may mag-party para hindi lang kami nakadepende sa mga mag-outing or mag-check-in. At lahat ng yun mga mare, sa ngayon ay hanggang plano lang muna kasi sobrang dami talaga namin gastusin dito pa lang sa aming pinapagawa. So hanggang dito na lang muna ulit mga mare. Paki-like and share naman ng video. Bye!
Basta akin ang, ang hatian ng puti at saka ng brown ay ang wire.